Dito po ako sa issue nga binanatan nila si Father Darwin, isang Roman Catholic na taga Bohol. Hindi ito pagdepensa sa kanya, pero pinapakita ko lamang kung ano talaga ang Biblia. This is, ito ang pruweba na ang Biblia, sa ibang scholar sinasabi, nga pwede mong aprubahan anuman ang gusto mo sa Biblia. Pag nagbabawal ang baboy, pwede mong patutunayan, bawal ang baboy. Ha? Pwede mong papatunayan na hindi bawal ang baboy. Alak tayo ngayon dito.
Sabi ng isang paring Katoliko, okay lang daw ang uminom ng alak sapagkat si Kristo daw ay gumagawa ng alak. Mga kaibigan, ito po ba ay kalooban ng Diyos na maglalasing ang isang tao?
Ang alak ay bawal. Wine is a mocker. Strong drink is raging. And whosoever will buy and receive thereby is not wise. Proverbs twenty verse one. Talagang discourage talaga ang ano, ang wine. Ha? Si Lot nag-inom ng wine, anong nangyari? Ginamit niyang kanyang anak. Si Noah nag, uh, nag-inom ng wine, naging lasing, naghubot-hubad. Si Samson uminom ng wine, yung yung sikreto niya sinabi niya sa sana. So titingnan mo ang wine dito sa Bible, walang dinulot na maganda. Inom ng wine ay talagang masama ang dulot. Okay? Dito sa mundo, eh bawal bawal nga mag-drive ng ano eh, ng nakainom ka ng wine. Hindi sinasabi na paglasing ka bawal mag-drive, hindi. Pag, bawal mag-inom ng wine. Sa panahon ng uh, election, bawal mag-inom ng wine. Huh? So, dito mga kapatid, kung ikaw ay talagang very strict, sundin mo ang Biblia, ay talagang bawal ang wine, ang alak. Sa Sabadista nga, tatanggalin ka pagka Sabadista eh. Pag
Pagputol-putol nila ng mga video natin. At mas mabuti na magdiskusyon tayo dito sa Valencia, Bohol kung gusto ninyo, no?
uminom ka ng wine, even one shot, pero wala kayong magagawa. Kung gagamitin din ni Father Darwin ang salita ni Jesucristo, ang ginawa ni Jesucristo, wala bubuy dag-anan dodong. Dahil kahit sino mang nagsabi, si Solomon nagsabi, si Moses pa diyang nagsabi, diyan sa Old Testament, wala kayong magagawa dahil Diyos si Jesucristo ninyo at si Jesucristo, ang salita ni Jesucristo ay tama lahat. At ang lahat ng salita ni Jesucristo, it's either be uh, na-abolish uh, the previous nga kasulatan or nadagdagan ang previous na kasulatan when Jesus talk sa panahon magsasalita si Jesucristo. Uh, di ba ba?
So, tingnan natin, ano ba talagang sinasabi ni Jesucristo tungkol sa alak?
Uh, dahil gusto ko yan eh. Diskusyon tayo face to face. Ako bahala dito. Ako bahala sa system. Kung gusto niyo niyang diskusyon.
Okay. Hindi ito pagkampi na sa akin. Hindi ako kumakampi kay Father Darwin. Hindi po ako Romano Katoliko. Pero kung inaatake ninyo siya, gamit ninyong ibang mga teksto sa Biblia, wala tag- talaga kayong ano, wala mo gyud dag-anan dudong dahil ang ginagamit niya kay Kristo na salita. At kayong lahat naniniwala nga ang Biblia ay salita ng Diyos. Buti sa amin, kaming mga Muslim, eh hindi naman kami naniniwala na ang Biblia, ang lahat niyang salita ay salita ng Diyos. So titingnan natin dito ang salita ni Jesucristo, itagalog natin. Sa Tagalog na translation, mababasa sa Juan dos, versikulo uno hanggang sa onse. This is talking about wine. Yung si, si Jesucristo ay uh, gumawa ng wine.
Huwag mag-alala dahil sasagutin natin punto por punto.
Nya magdaa sa kog duha ka container nga bahalina.
Sabi ng isang paring Katoliko, okay lang daw ang uminom ng alak sapagkat si Kristo daw ay gumagawa ng alak.
At nang ikatlong araw nang nagkaroon ng isang kasalan sa Cana ng Galilea, at naroon ang ina ni Jesus. At inanyayahan din naman ni Jesus at ang kaniyang mga alagad sa kasalan. At nang magkuhang, magkulang ng alak, magkulang ng alak, ha? Ang ina ni Jesus ay nagsabi sa kanya, wala silang alak. Wala silang alak. Hindi sinabi nga wala silang Diyos. Kasi justify nilang iba, Diyos daw. Eh hindi naman sinabi dito na wala na silang Diyos. Sinabi dito wala na silang alak. Alak meaning mixed with alcohol. Their percentage of alcohol, maybe twenty percent, thirty percent, fifty percent alcohol. Pag sinasabi mong alak. At sinabi sa kanya ni Jesus, babae, anong pakialam ko sa inyo? Oh, babae, ito nga ang amin din ma-discourage <laughs> din kami dito sa teksto na ito. Dahil nanay niya, tinawag lang niya ng babae. Imagine nanay mo, kilala ka, nga ikaw ang anak, nag, siya ang nagpalaki sa iyo, at siyam na buwan sa, sa iyong tiyan, ikaw sa tiyan ng iyong at, in, nanay, at sabihin mo lang babae. Yun din, yung isang mm, prostitute na dinala kay Jesucristo, babae rin ang tawag. Ha? Isang babae. So, Walang galang po. O yung salitang ganyan ay hindi po kagalang-galang na i-address po sa nanay. Pero anyhow, dyan nasulat eh. Pero sa amin, we have, we have objection of that statement na tinawag niya ang kanyang nanay babae. Anong pakialam ko sa iyo? <laughs> Parang ano? Anong pakialam ko sa iyo? Parang talagang insulto at ano? Anong pakialam ko sa iyo? Tinawag na anak, siya na, anak, huh? Uh, wala na silang alak. Wala na silang alak. Sabi na, babae, anong pakialam ko sa iyo? <laughs> Di ba, insulto yan? Hindi. Anong pakialam ko sa iyo? Para bang uh, magsabi ka, uh, tay, uh, nay, wala na akong pera. Anong pakialam ko sa iyo? Ha? Para bang ganun, ang nanay mo nandoon, uh, may bisita, may mga bisita, sabihin lang natin soft drinks, Coca-Cola. Tapos ang nanay mo, nakita niya mga bisita, kulang ang soft drinks. Tapos sabihin ng sa iyong nanay, anak, wala nang soft drinks, ubos na. Babae, anong pakialam ko sa'yo? Eh, hindi maganda, di ba ba? So, anyhow, dito tayo sa alak.
Mga kaibigan, ito po ba ay kalooban ng Diyos na maglalasing ang isang tao?
Pinag-usapan natin dito. Ito ang hinawakan ni Father Darwin. Hindi niya ito matitibag dahil salita ito ni Jesucristo. Bot sa inyo, hindi kayo nakatikim. <laughs> Kayo, kayong nag-oppose nito sa salita ni eh, Father Darwin, hindi naman siya nagsabi nga maglasing. Uh, mag, uh, mag-inom lang raw, okay? Tatlong baso nga niya nauubos niya. Uh? Uh, pero sa Islam ho, iba, even small quantity ho, basta nakamar, even one shot, bawal ho sa Islam. Pero hindi naman Islam pinag-uusapan dito. Sino ta ang tama between Darwin at yung mga ibang mga relihiyon na umatake kay Father Darwin na lasingero daw dahil uh, oh, pinapahintulutan daw niya ang pag-inom ng alak. Ang rason naman ni Father Darwin ay gumawa nga si Jesucristo ng alak eh. Tuloy niyo imagine yung six jars, stone jars, bato na banga, banga. Ayon sa footnote sa John chapter two verse six, yung sinasabi na napuno yung anim na stone jar. Okay, tapayan, bagang tapayan sa Taga- Tagalog. Ang laman pala noon is ten gallons, ten gallons per jar, ten gallons or thirty-five liters. Ang thirty-five liters times six, dahil anim na jar yun, lalabas ngayon nga uh, two hundred ten liters. Ha? In ang isang drum, yung malaking drum, uh, itong blue na drum, ang laman pala niyan is two hundred eight liters, two hundred eight litro lamang ang laman.
Ha? Nang ibig sabihin, ang nilikha ni, ni Jesus Christ, the miracle of Jesus Christ performed in John two, uh, verse two hanggang sa eleven, umabot sa two hundred ten liters, two hundred ten kalitro, whereas ang isang drum ay two hundred eight lamang. More than one drum ang nilikha ni Jesucristo. Imagine. <laughs> Ikaw, kainom ka ba ng isa kalitro ng alak? Ikaw nga pala inom. Kaya ba nimong inumin ng isa kalitro? So, can you imagine? Ang grabe ang ginawa palang alak ni Jesus Christ. Ang, ang dami pala. So, ngayon, mga kapatid, huwag niyong sabihin na juice yun. <laughs> Ha? Uh, sabi pa nila, good, uh, good uh, wine, uh, better wine, best wine. Uh, ang magandang wine, ano ba? Matamis na matamis? Walang alcohol? Medyo, medyo mababa ang alcohol? Yun ba ang the best wine? Or ang pinakamagandang wine, yung high, high ang alcohol content? So, yun, mag-isip kayo mga kapatid.
Supak sa giingon nini nga lider nga okay ra maghubog-hubog, gani iya pang gihimong rason.
Sabi ko ba na okay lang maglasing? Sabi ko okay lang mag-inom. No? <laughs> Wine, ako, limit lang sa akin. Tatlo, marami na yan sa akin. At wala ding nakakita sa akin na nalasing ako. Kahit tinatawag ako sa mga M C G I na lasinggo, dito sa parokya ko, hindi pa ako nalasing. Paano yan? No? They drink a lot of wine. At dinagdagan pa ni Kristo. Paano nyo yung ma-reconcile?
Ang uh, pinupunto ko dito mga kapatid, bakit uh, eh, kinuha ko ang side ni Father Darwin at itong side ng ano, M G G I, <laughs> ano ba yun? Itong katunggali, itong nagbanat uh, kay ano, kay uh, Father Darwin. Sino ba itong kuwan dito? Kinuha ko yung dalawa para makita ninyo mga kapatid kung totoo ba yung sinasabi ko na ang Biblia depende ho, no? Depende sa iyong pag-aaral at application at pagkaintindi. Dahil nga, papatunayan mo bawal ang alak, ay nandoon talaga rin. <laughs> May pagbabawal sa alak din eh. Ha? Mayroon din, pwede ang alak eh. Di, di ba? Si Father Darwin, hinawakan niya ang unang uh, milagro ni Jesucristo ayon sa Biblia. Uh, kami naman ay mga Muslim, hindi naman kami naniwala dyan na ang unang milagro ni Jesucristo ay alak. Sa amin, ang unang himala ni Jesucristo ay nagsasalita siya, he defended his mother. Uh, yung papatayin, babatuhin na sana sila dahil uh, na, nanganak si Maria na walang, walang uh, tatay.
So, yun ang unang milagro ni Jesus Christ in the Quran. At uh, tungkol sa alak, <laughs> sa amin mga Muslim sa Quran, the, the last revelation sa Quran, talaga even small quantity, bawal sa amin ang alak, whatever reason. Except lamang, mayroong exemption kung mamatay ka na sa uhaw. Pag ang naglakad ka sa disyerto, walang-wala ng tubig talaga. Ha? At nakakita ka ng hmm, alak doon sa disyerto, nahulog siguro sa eroplano, hindi nabiyak. So, pwede kang inom dahil mamatay ka sa uhaw. For, mayroong for survival uh, ano, reason. So, yun kaming mga Muslim. At uh, wag niyong isipin nga kumakampi ako ni, ni Father Darwin. Kung ako ang mag-judge talaga, ako ang mag-judge, ay talagang mas mabigat talaga ang ang aking i-judge kay Father Darwin dahil ang hinawakan niyang ebidensya ay kang Hesukristo ang gawa. Kahit sino pa dyan. <laughs> Kung ako ay isang Kristiyano, no, man nga judge, mabigat talaga ang salita ni Hesukristo. At umiinom, uh, umiinom si eh, si Father Darwin. At hindi siya nagsasabi nga maglasing, okay lang ang maglasing. Bawal ho sa kanya ang paglalasing. Ha? Pero ang taong malalasing, depende sa degree nga yung iniinom dahil may mga tao na one shot lang, lasing na. Ha? So, bawal daw ang paglalasing talaga, ah, lasingero. At palainom at palahubog, aywan ko. <laughs> Para sa akin, ang palainom at palahubog, pareho lang ang pupuntahan eh. Dahil yung mga palahubog na yan, umiinom din yan eh. Pag umiinom ka na inom, nasasarapan ka, eh talagang mapunta ka sa pagkalasing. Eh kung may mga tao na marunong man maghawak ng lasing, eh pag nalasing siya, tulog na lang, eh paano rin malalaman? Father Darwin, di ba? Hindi ka nakita nga naglalasing, eh baka naman eh, sa pag-inom mo, nalasing ka, natulog ka. So walang makakita, di ba? Dahil tendency kasi, pag umiinom ka ng isang glass, dagdagan mong dalawa. Pag umiinom ka ng dalawa, hanggang tatlo. Hanggang susubukan mo talaga kung uh, talagang ano ba ang ano ba ang uh, maramdaman sa taong lasing, di po ba? Eh normal yan sa tao eh, yung ususyero yung ang tao eh. Kung ano ang lasa, ano ba ang uh, ano ba ang ano ba ang pakiramdam sa taong lasing, yung ang mga drug addict eh, pala inom. Eh, nag-start yan yung mga lasinggero, yung mga drug-drug dyan, uh, ano pa dyan, ay nag-start yan sa ano, tikim-tikim lang eh. Uh, yun din ang pag uh, ano paglalasing. Ay nag-start yan sa tikim-tikim. Uh, so, ang aking masabi na sa inyong mga kapatid in humanity ay magdidebate lang kayo sa formal na debate, yung discussion, uh, formal. Kung gusto nyo, eh, ako ang mag ano, ako ang mag-moderate eh. Ako ang moderator eh, dahil wala akong kakampihan sa, sa inyo eh.
So, ako'y Muslim. Okay? Maraming salamat po sa inyo mga kapatid. At uh, kagagala ko po kung matutuloy ang inyong discussion itong uh, nagbabanat kay Father Darwin. Sana haharap siya sa hamon ni Father Darwin nga discussion, formal discussion or you say debate. Kasi naman talaga is, uh, what is a debate is a formal discussion. So mayroong time limit, may moderator, mm, mayroong rules. So maganda talaga, inshallah. So maraming salamat po sa inyong panonood. Please share. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.